<clears throat> Tignan natin kung meron pa ang coolant. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, dito nakalagay yung coolant niya. Laglag yung tornilyo. So, ayan. Yung kulay blue na yan, ito. Yan yung coolant niya. So, meron pa siya, nasa level pa siya. Pag yung coolant nyo nandito, nandito na, sa ilalim, dagdagan nyo na, lagyan nyo na siya. Pero pag yan, nasa level pa siya.